Mga kababayan ko, gaano nga ba kabulok ang gobyerno ni Bongbong Marcos? Ito, mga kababayan ko, makinig kayo. Si Teves, inakusahan ng kasong murder sa pagpatay kay dating Roel Degamo. Tumakas, nagtago, at nag-apply ng asylum sa Timor-Leste. Pinauwi ng Pilipinas upang panagutin daw sa mga kaso ni Teves. Si Pangulong Duterte, inakusahan ng EJK, hindi nagtago at gusto niyang harapin ang kaso sa Pilipinas at isa lang ang hiling niya. Gusto niyang sa Pilipinas harapin ang kaso dahil gusto niya korte ng Pilipinas ang huhusga sa kanya. Anong ginawa sa gobyerno ni Bongbong Marcos? Pinadala sa The Hague. Ganyan kabulok ang gobyerno ni Bongbong Marcos. Kaya ikaw, kababayan, ano sa tingin mo? Tama ba ako o tama ako?